Hello, Mebs World and Mebs Universe! Another day, another life to save. Sa totoo lang, mga kamebs, lahat tayo tatanda. Pero hindi lahat magiging handa. Kaya kung gusto mong magkaroon ng better future, huwag mo nang ipagpabukas ang paghahanda para sa retirement mo. Kaya heto na ang 6 na reasons kung bakit kailangan mo paghandaan ang retirement mo ngayon, hindi bukas. Reason number 1, better peace of mind. Kapag alam mong may ipon ka at plano, mas panatag ka, hindi ka matatakot sa bukas kasi alam mong pinaghirapan mo yan. Reason number 2, better independence. Ayaw mo namang umasa sa anak mo o sa iba, di ba? Kapag handa ka, may respeto ka pa rin sa sarili mo. Masakit isipin, kamebs, lalo na hindi ka pagbibigyan ng anak mo, in which maintindihan mo rin sila dahil may anak at pamilya din silang binubuhay. Reason number 3, better quality of life. Gusto mo ba pagtanda mo, stress pa rin? Hindi, kamebs. Gusto mo mas relax ka, naglalakbay, namumuhay ng tahimik. Reason number 4, better protection from emergencies. Hindi natin hawak ang sakit o aksidente, pero kaya natin maghanda ngayon para hindi tayo mabigla bukas. Reason number 5, better control of your future. Kapag ikaw ang nagplano ng retirement mo, ikaw ang may hawak ng direksyon ng buhay mo. Hindi ang problema, hindi ang utang. And reason number 6, better legacy for your family. Hindi lang para sa iyo to, kamebs, ha, para rin ito sa pamilya mong iiwan mo. Ayaw mong mag-alala sila na puno ng utang. Gusto mo na dapat alaala mo ay isang responsable na tao. Alam ko mahirap magsimula, kamebs, pero mas mahirap ang magising isang araw at wala ka ng oras para maghanda. Ang retirement ay hindi responsibilidad ng ibang tao. Ito ay responsibilidad mo para sa sarili mong better life. Kaya habang may panahon pa, simulan mo na, kamebs. Ngayon na, hindi bukas. Abangan ngayong Sabado kung ano ang ire-recommend kong better na retirement plan for your retirement years. Kita-kits, mga kamebs, sa ating next video. See you!